Bago ngayong gabi, ipinasara ng Customs ang 9 na warehouse sa Bulacan na may mga sako-sakong imported na bigas pero hinihinalang smuggled. May report si Katrina Son.
Mahigit kalahating bilyong piso. Ganyan daw ang halaga ng mga libo-libong sako ng imported na bigas na naabutan ng Bureau of Customs sa 9 na ininspeksyong warehouse ngayong gabi sa Bocaue, Bulacan. Karamihan sa mga bigas galing umano sa Thailand, Myanmar, Pakistan at Vietnam. Hinala ng Customs, nagbebenta sila ng mga smuggled na bigas. Iniimbestigahan din kung naghahalo sila ng imported at local na bigas saka ibinebenta ng mahal. Dehado raw rito ang ating mga magsasaka.
Meron ho tayong kinonduct na surveillance sa direktiba ho ng ating Pangulo na higpitan ng anti-smuggling operations against agricultural smuggling dahil sa pagkakabatas po ng panibagong economic sabotage.
Walang humarap na may-ari ng mga warehouse. Ang naabutan, mga tindera o bantay lang daw. Hiningan sila ng Customs ng permit kasama ang proof of payment ng duties and taxes mula sa Department of Agriculture. Pero wala silang naipakita kaya ipinasara ang mga bodega.
Dapat on hand po ito na pinapakita kagad. Nirarason nga lang ho ng ating mga binisita ay nasa kanilang mga opisina raw. Wala pa ho na ipapakita. Kaya nakaselyo ho po sila ngayon.
Binibigyan ng 15 araw ang mga may-ari ng bodega ng bigas dito sa Bocaue, Bulacan na ininspeksyon para magsumite ng mga kinakailangang dokumento para patunayan na hindi smuggled ang kanilang mga ibinibentang bigas. Kapag hindi raw nila ito naisumite ay tuluyan ng ipapasara ang kanilang mga bodega ng bigas. Katrina Son, nagbabalita para sa GMA Integrated News.